Ngayon pag-uusapan po natin kung paano ba sumali o maging authorized distributor ng Lean and Green at syempre kung paano din tayo kikita. Yan po yung isi-share ko sa inyo ngayong uh, araw na ito. Okay, paano ba sumali? Ito yung unang step para tayo maging kasali sa Lean and Green Trading Corporation or tayo ay maging authorized distributor. Kailangan daw natin ay bumili po ng tinatawag po nating uh, Q B P o kung tawagin natin na Quick Builder Package sa halaga pong two thousand nine hundred seventy pesos only. So kapag ka ikaw po ay nakabili niyan, ay ikaw po ay automatic uh, distributor na po or authorized reseller or member ng Lean and Green Trading Corporation. So meron po yung kasamang produkto na makukuha ka. Uh, yan po ay anim na milk tea at saka dalawang uh, juice. At meron din po tayong ibang mga package po niyan na available na ngayon na pwede niyo pong uh, pagpilian kung kayo po ay magiging uh, kung kayo po ay bibili ng ating pong Quick Builder Package. And aside from that, meron po siyang other package.